Goodmorning, goodmorning, goodmorning guys. Oh, gising na po tayo. It's Sunday morning, a new day. Ito nga po, kagigising lang po natin. At kailangan na po natin magtiklop ng ating higaan bago po tayo buma ay, maglinis ng bahay. So guys, ito nga po, magtitiklop muna tayo ng higaan natin para po malinis po ang ating hinigaan. So open the window para po pumasok ang positive energy guys. So ito po, taas muna natin yung ating kama. So then, buksan na po natin ang ating pintuan para po masilip natin si Haring Araw. Yan nga po, stretch, stretch muna tayo pag may time. Then, bago tayo mag-umpisa ng trabaho sa bahay, ito po, mag magsasaing na po tayo ng kanin para po sa ating mga kapatid na mahilig kumain ng kanin sa umaga, na hindi sila mabubuhay ng walang kanin. So guys, ito nga po, magsasaing lang po ako ng dalawang takal para po sa mga kapatid ko. Pagising po nila, kakainin na po sila. So guys, ito nga po, hugas-hugas ng bigas. Chan, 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 chan. Then po, marami pong trabaho natin gagawin sa araw na to. Kailangan po natin na maglinis ng bahay, maglinis ng bakuran, magluto, mag-ayos ng sinampay. So guys, ito po, samahan niyo po ako sa araw na to. Sana po mag-enjoy po kayo. Huwag po kayo magsawa manood sa akin. Ito nga po guys, pagkatapos magsaing, maghuhugas po tayo ng mga pinggan na pinagkainan ng mga kapatid ko na hindi sila marunong maghugas ng pinggan paggabi. So guys, ito nga po, tamad-tamad po nilang maglinis ng, uh, maghugas ng kanilang pinagkainan. So ako na lang po lagi every morning. Ito nga po guys, pagkatapos natin magsaing, maghugas ng pinggan, tayo na po maghihilamos ng ating mukha para naman po fresh at hindi pa, hindi ano, galing tulog tignan. So guys, ang aking soap ay ang Kojic. Kojic soap po. So guys, toothbrush, toothbrush din pag may time para po hindi po nakakahiya makipag-usap sa mga tao. Hindi po amoy laway ang ating bibig, ang hininga pala. Sorry. Oops. Yan, change outfit na po tayo kasi mag-uumpisa na po tayo maglilinis ng ating bahay. So, unang gagawin is ayos, ay, guys, iinom pa pala ako ng capsule. Nakalimutan ko yung Beauty White four in one. Sa mga hindi pa po nag-order, order na po kayo sa TikTok. Sa murang halaga po siya. Mm-hmm. One, bago po yan mag-breakfast guys. thirty minutes bago mag-breakfast. So, ito po, ipunin na po natin ang ating mga basura at itatapon po natin kasi Sunday, magpipick up na po ang ating truck. So, Ako na lang po lagi yung nagpipick up ng aming bas ng ating basura sa bahay every morning. Oh, every Sunday morning pala guys, sorry. Ito nga po, mukhang nandidiri po ng konti kasi po may something po sa loob ng sako. Pero carry lang po, kailangan po talagang itapon ng mga basura para hindi po maipon at hindi po bumaho. So guys, ito nga po, tatapon po natin lahat ng basura, ipunin at pipick upin ng truck mamaya guys. Oh, ito na po guys, tapos na po. Then next, magluluto na po tayo ng almusal. Magluto po tayo ng sunny side, sunny side up eggs para po sa aking mga kapatid sa mga tulog pa nga po sila eh. So pagising nila, at least may almusal na sila. O diba, ang bait kong ate. Iniisip ko na ng mga pagkain ng mga kapatid ko, diba? O, saan pa kayo? Sunny side up eggs. Ito nga po, timpla na din po ako ng aking kape kasi po sa umaga di po ako kumakain ng kanin. Coffee, coffee and piece of bread lang po tayo guys. At saka ito po, magdidilig na po ng halaman kasi po two days na po hindi napagdilig ng halaman po at nalalanta na po sila. O, kawawa po sila. <laughs> Then after that, magwawalis na po tayo sa ating harapan ng bahay para po malinis pong tignan at hindi po masakit ng mata. So ito po, after na magwalis, magtitiklop ng mga damit guys. Ito nga po, umpisa na po natin magtiklop ng ating mga damit ng ating mga kapatid. Ako nga po yung naglaba, ako pa yung magtitiklop po, diba? Ang bait ko, ang sipag ko pang ate. Swerte ng mga kapatid ko, diba guys? So, dumating ating aking pamangkin na may dalang ice pop, binigyan naman niya ako. Oh, bait niya nga, di, ang bait niya nga guys. Then ito nga po, ayusin na po natin ating sinampay kasi natuyuan na po na sila. Natuyo na po ang aking mga sinampay guys. Sa sobrang dami po guys, hindi ko po natapos lahat ng aking tiklopin. Pero ito po, na shortcut na po ang aking video kasi po kanina busy busy po talaga. At ngayon po natapos na po maligo, gabi na po. So mag-skincare na po ulit tayo. Kilay-kilay din po may time. Talaga po yan po yung buhay ko, ang kilay is life guys. Then after that, mag- mag-skincare po tayo. Ang gamit ko pong skincare is ang Beauty Bolt po. Yan po ay night cream Beauty Bolt. Two years na po ako gumagamit ng night ng Beauty Bolt po. Murang, murang halaga lang po ito po. Bibili niyo po sa TikTok. Legit naman po siya at hindi po siya fake. So guys, yan nga po. Then after that, deodorant na din po para po hmm, mabango ang ating kilikili kahit wala po tayong katabi sa gabi. At ito po ang aking lotion ng collagen. Skincare nga po, diba? So guys, ito nga po. After that, higa na po tayo. Ayusin na po natin ang ating higaan. Oh, sorry, nakalimutan ko. Eh, magtitik pa pala ako ng capsule po bago po matulog.
Then, after that, higa na po tayo. Suklay-suklay din pag may time. Yan po, ayos na po ng higaan kasi po matutulog na po ang ating prinsesa. Ay, sorry, inday pala. Yan nga po guys. Huwag kalimutan magdasal bago matulog. So guys, good night. Thank you.